Yo, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Spain, Los Barrios. Ayan. Kakain muna tayo ng lunch guys. Medyo late na nga yung lunch natin eh. Karating lang namin dito. So dito tayo kakain sa Foster's Hollywood. American restaurant since 1971. Napasok tayo sa loob guys. Ang lalaki ng serving nyo. Oh, ang laki niya no. Dami pa.
Akin na yung ano mo, picture namin na yung cellphone mo.
What's up guys? Tapos na kaming kumain. Ayan. Pabalik na kami sa hotel namin sa Holiday Inn. Lakad-lakad muna tayo guys. Yan. Ayan yung mga kasama ko una-una. Media Market.
What's up guys? Yan. Pag-check-in tayo dito sa Holiday Inn. Dito sa Spain. Paakyat na tayo ng second floor doon sa kwarto ko guys. Yan. First floor, dito ba? Biglang ilaw eh, no? Biglang umiilaw, automatic. Oh yes. Isa pa guys. Oo ha. Ito na. Dito na tayo guys sa kwarto ko. Ito na yung kwarto ko guys. At ito pa yung ibang mga kwarto dito. Ikot muna tayo saglit yan. Ito yung hallway nila. Yan, dito. Tapos ngayon, papasok na tayo guys. Oh, card. Tsanang! Uy, madilim. Oh yes, may ilaw na. Dito na tayo sa room ko guys. Yan. Medyo madilim yan. May ilaw naman siya, dim light lang. Buksan natin to. Cortina. Yun, lumiwanag guys. Ito yung harap ng yung view dito sa kwarto ko yan. Alas 6 na ng gabi dito guys, pero maliwanag pa rin. Ito naman yung bed ko. Yan, single. Pang dalawang tao na to guys. Ayan, no? Pero malaking bed lang siya. Ayan. Ito yung TV ko. Yan, dito sa kwarto ko. Dito lang yan sa Holiday Inn. Cabinet. May pangkape pa. Kape, kape. Nescafe. Ito. Yun. Towel. Yan. Tignan mo natin yung CR guys. Uy. Blue light. You know. Blue light.
Tignan natin, sarado natin konti yung kortina. Ayan. Para makita natin talaga yung pagka blue light. Yun. Blue light. Yung CR, blue light. Yeah. Angas oh. Yeah. Blue light. Buksan naman natin to. Oy. Shower. Yan. Ito lang yung CR namin guys dito. Sa kanya-kanya namin mga kwarto. Yan. Oh yeah. Buksan natin yung aircon guys. Ito. Okay. Bukas na. Buksan naman natin ito para may konting liwanag. Yun. Liwanag na. Ay. Nakakapag-relax din guys. Dahil sobrang haba ng biyahe namin. From Philippines to Hong Kong, Hong Kong to Amsterdam, then Amsterdam to Spain. Matindi. Paguran. Pero first time ko lang naman din mag-join dito sa Spain guys. Yan. Ito, mahiga muna tayo para relax. Para bago sumampa ng barko, nakapagpahinga. Pinasarap muna namin. Saglit, kahit saglit lang. Ang ganda ng art dito guys. Ayun, oh. Yun. Stigo. Yan. So yun lang guys. Tinur ko lang kayo ng konti dito sa room ko. Kung saan kami naka-check-in dito sa Holiday Inn sa Spain. Los Barrios. Yan. Nakatapos lang din kasi namin kumain kanina. Actually, lunch yun eh. Kasi late, late lunch na nga talaga kasi late na rin kami nakarating. Tapos mamaya mga 7 p.m. dito, pan-dinner namin, kakain kami. Eh, ito na yung oras namin, oh. 6 p.m. na. So, i-idlip lang muna ako saglit guys para mamaya medyo may energy. Just in case na bigla kaming kunin ng agent namin para sasampa na sa barko, at least nakapagpahinga tayo ng konti. Or kung suswertehin pa, bukas pa ng umaga kami kukunin. Kasi hinihintay pa rin naman namin yung barko dumating.
So, yun lang guys. Magpapahinga muna ako saglit. Stay safe always and God bless. Mag-ingat kayo dyan palagi guys. Bye-bye. Lagi magsumikap sa buhay. Lahat tayo magtatagumpay. Thank you guys.